Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, 2.3 milyong pisong materyales sa paggawa ng improvised explosive devices nasamsam sa Camarines Norte. The Monster Ship ng CCG nakapirmi pa rin sa Escoda Shoal at pagtaas ng flood-related diseases pinaghahandaan ng BARMM officials.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasamsam ng 81st Infantry Battalion ang humigit kumulang 2.3 milyong pisong halaga ng materyales sa paggawa ng improvised explosive devices o IEDs ng New People's Army o NPA sa Barangay Exciban, Labo, Camarines Norte. Sa tulong ng mga dating rebelde, natunton ng militar ang pinagtataguan ng limang malalaking plastic drums na may 21 rolyong detonating cord na kayang makabuo ng humigit kumulang 2,000 IEDs. Saad ng militar, malaking tulong ang paghukay at pag-recover ng mga gamit na ito upang hindi maisakatuparan ng NPA ang kanilang hakbangin sa pagsasagawa ng mga teroristang gawain. Nananatiling nakapirmi ang China Coast Guard o CCG 5901 o ang pinakamalaking Coast Guard ship sa mundo na kilala ring The Monster sa Escoda Shoal, saad ng Philippine Coast Guard o PCG. Una nang sinabi ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea o WPS Commodore Jay. Tarriela na kanila pang namataan ang presensya ng CCG Monster Ship sa loob ng Escoda Shoal noong nakaraang linggo at hindi minsan ito umalis sa area. Makikita ang Escoda o Sabina Shoal 75 nautical miles mula Palawan at parte ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Pinadala sa naturang shoal ang BRP Teresa Magbanua ng PCG mula pa Abril dahil sa mga reports na nagsasagawa ng reclamation activities ang China sa lugar. Noong July 3, pinasok ng monster ship ng China ang Escoda Shoal at nanatiling nagmatyag ito sa BRP Teresa Magbanua. Idineklara ng Ministry of Health of the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o MOH-BARMM ang Code White Protocol sa lahat ng mga ospital sa flooded areas ng rehiyon bilang paghahanda sa posibleng pagtaas ng flood-related diseases. Sa pahayag ni MOH BARMM Health Minister Kadil Sinolinding Jr., nag-umpisa na ang pag-mobilize at pagpapadala ng health units sa pagsisimula pa lamang ng kalamidad. Samantala, sa report ng Bangsamoro Rapid Emergency Action on Disaster Incidents o READI, tumaas na sa 8 katao ang naiulat na namatay sa flash floods. 23 naman ang nasaktan at dalawa pa rin ang nananatiling nawawala. Sa report ni READI Chief of Operation Lobelo Delicana, napinsala sa kalamidad ang 285 na kabahayan, samantalang 225 naman ang nagtamo ng pinsala. Suma total, 510 na mga kabahayan ang naapektuhan ng pagbaha. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.